So yan, magandang araw mga ka-update. Ngayon po, update na naman tayo sa napakagandang legacy na maiiwan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Welcome to Romae's Update Channel! So ito nga mga ka-update, hindi na mabubura sa history kung paanong ginawa ito ni Pangulong Bongbong Marcos. So mamaya po mga ka-update, meron tayong panonooring video na itong pangyayaring ito ay masasabi natin talaga na nasa puso ni P B B M ang pagandahin at ayusin ang Pilipinas at hindi lang ang bansa kundi lahat ng mamamayan na nasasakupan ng ating bansa. Dito ay pwede natin itong lagyan ng title, yung video ito na winasak ng iba, inayos ni P B B M. Winasak, tapos, ah, iniwan lang nakatiwangwang. Subalit ngayon sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos ay kanya pong isinaayos. Ang binabanggit ko po ay ang Marawi City. Hindi natin minamasama yung ginawa ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Marawi dahil nga sa mga terorista. Pero yung nakakalungkot nga ay winasak lang yung lugar at wala nang ginawang aksyon para ito ay isaayos. Mukhang nalimutan yung mga mamamayan doon sa Marawi City na kung saan ay nag-suffer. Mahabang panahon silang nag-suffer. Panoorin na natin mga ka-update yung video.
Uh, pinuntahan ko yung Marawi para tignan yung ginagawa nating rehabilitation para sa ng mga nasira na actually nasira lahat. Kaya inuna namin, pinuntahan natin yung mga eskwelahan kung nasaan yung mga bata ngayon, which is the temporary. Temporary lang yun, yung, uh, yung una natin pinuntahan. Temporary lang yun. Yung pangalawang pinuntahan natin, yun ang bago. That will be able to house up to nine thousand, almost ten thousand students uh, doon sa mga bagong building. Malapit na matapos, kaunti na lang. We maglalagay na lang ng perimeter fence, pwede na dalhin yung mga bata doon. And then the next uh, facility that we went to inspect was the Marawi uh, City Hospital. And it is a one hundred bed hospital, uh, primary care. Uh, and we are, we are giving the contractors and all of the uh, government agencies a deadline of August na maka-, ma-, mabuksan na yung ospital, uh, para makapag-serbisyo na sa taong bayan. Dito naman sa port, uh, we know how important the uh, port is uh, to the surrounding eighteen municipalities that are around uh, Lake Lanao. And so this is the first of uh, several ports that we will put.
Dahil kagaya ng uh, pagka-explain nga sa atin, pagka ito lang, walang connectivity, walang pupu hindi magagamit dahil walang pupuntahan yung barko. So we will put uh, others around around the lake para maganda yung connectivity natin. So I'm happy to see that uh, we are at least making some progress after such a long time. We have uh, decided, we, we have uh, figured out the water supply already, uh, which we are, we are working out in partnership with the D N D kasi yung part ng ng water ng water uh, supply uh, system ay nasa kampo ng uh, Department of Defense. Kaya nag so nagsab na pinagsama-sama na natin, pinag-usap-usap na natin, tapos na yung mga documentation, pwede nang simulan ang pag uh, paglagay ng gamit and uh, the water supply will also be there. Tinignan din natin ang electrical supply na both for the school and for the hospital lalo. Siyempre, yun ang pinaka-importante. Ang hospital, uh, mukhang naman wala, uh, they, they have sufficient power, but na naghahanap sila ng standby generator kasi ang hospital talagang kailangan, kahit may brownout, kailangan patakbuhin yung mga makina. So, uh, requirement yan ng D O H na bawat hospital ay may, may standby generator. And so this is uh, these are the main infrastructure uh, developments that uh, we have uh, uh, initiated here in Marawi. Marami pa tayong gagawin and we will we will uh, be, be, be able to uh, to show the progress uh, that we have been uh, uh, that we have been making in putting Marawi back together.
So yan nga po mga ka-update, no? Mula sa school, papunta ng hospital, papunta ng port, lahat, pati nga about sa kuryente. So inayos na ni Pangulong Bongbong Marcos yung tubig. So talagang makita natin yung puso ni Pangulong Bongbong Marcos na totoo at yung hinahangad niya ay yung kapakanan ng sambayanang Pilipino. Hindi hadlang kung ito ay malayo. So talagang uh, legacy na to na masasabi uh, maiiwan ni Pangulong Bongbong Marcos kapag natapos na yung kanyang termino. Uh, sa hindi nakagusto ng ating vlog na to, humingi ako ng pasensya, pero po, lagi nating sinasabi at taas noo po tayo na nasa katotohanan lang tayo. At sa mga nakagusto naman ng ating vlog, pa-comment na lang po sa mismong video, pa-share na din po at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ. God bless po sa ating lahat.